Ito yung sira, nagkakaroon siya ng connection loss dahil sa dumi ng kanyang socket. Yan. So, dadirect na natin siya. Kaya siya nagkakaroon ng connection loss. Inaabot ng baha ng talsik ng tubig hanggang dito sa taas. Yan, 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 yan. <clears throat> So, sumusuot po dito yung tubig natin. Yan. Kaya po nagkakaroon siya ng dumi. Yan. Tingnan niyo po, napakadumi niyan. Pumapasok po yan dun sa loob. Nagkakaroon siya ng loose contact. So, akala mo sira yung battery mo. Eh, ito pala yung inyong pinaka-problema. Nagko-connection loss lang po mga sir. So, update nyo po yung ganito. So, kapag matagal na yung motor, ito yung nagiging cause ng problema ng ating electrical. So, ang gagawin natin is either lilinisan or i-direct na natin yung kanyang connection. So, ang problema po kasi pag nakasakit po sa ganito, dyan na po yung stock up ng mga dumi, yung mga tubig na may lupa-lupa. Yan po yung nagkaka-cause ng connection loss. So, ito pa naman ay battery operated. So, kapag nawala ng supply, titirik po yung ating motor.
Alin pa na pala sila sa.